Hi! Kamusta kayo? Welcome back to our channel. Ayan, so ang tagal na natin hindi nag-upload. Ngayon lang ulit naisipan dahil meron tayong 4 days off. Kaya makapag-upload man lang kahit mga dalawa beses. So, day 1 ng ating day off ngayon. So, tapos na ako maglinis. Ayan, naka-shower na tayo. So, ako ay merong appointment sa nail salon ng 1 p.m. So, magto 12:30 na. So, konting ano na lang. So, ito ang aking nilalagay sa mukha. Actually, si ate yung bumili nito, nakikigamit lang ako. Moisturizing cream. Kasi, winter pa, nag-dry yung skin natin. Tapos, sa ating lips, pau-pau. Ayan, para hindi magsugat-sugat yung ating labi. Kapag general cleaning nga, nakaluto, nakapaglaba na si Inday, kaya tayo naman ngayon ay mag self-care. Diba? So, kailangan din yan sa buhay paminsan-minsan. Lagay ng concealer, kasama na sa buhay. Kasi lagi tayong nagpupuyat, di maiwasan. Ganun na ata pag tumatanda na. Mas gusto mo na yung matagal matulog, pero maaga gumising. Yun na yung body clock mo. Ayan. Siyempre, lotion. So, ito naman, Coconut Miracle Oil. Ayan. Pag lumalabas lang ako, naglalagay nito. Hindi ako araw-araw naglalagay. Kasi walang riban-riban dito eh. Puro kulay lang. Kaya kailangan natin ng pampakintab ng hair. Tingnan natin kung ano yung weather today para malaman natin kung kailangan natin mag-coat. Ayan, check ko muna yung... Oops. Ayan, check muna natin yung weather. Kung kailangan natin mag-coat. Ay, ito pala.
Ito yung lumang cellphone ko. Pero bago pa siya, kabibili lang ni Ate Laika. Nung wala pa akong work, siya yung bumili ng cellphone ko. Ito ay Samsung. Ngayon, iPhone na yung gamit ko. Wow, naka-iPhone na. Ano ba to? Ayan. So, sunny, mainit. So, hindi na natin kailangan mag-coat. Okay. Tawag na tayo ng taxi. Ayan. Pakita ko muna sa inyo yung aking mga nilabhan. Baka sabihin niyo, hindi ako totoong naglaba. Ayan. Pag sunny naman, kapag may araw, hindi na ako nagda-dryer para tipid. Ayan, nakapaglinis na rin ako dito. Dito natutulog si Bunso. Ginawa na niyang bed yung couch namin. Kapag vacuum na rin ako. Dito tayo pupunta ngayon. So, ako ay magpapa spa pedicure with polish and a full set acrylic. Ang aking loyalty card. Tingnan natin kung nakailan tayo. So, today, pang fifth time na natin makapag-book sa kanila. So, pag napuno yan, may isang free. Next year ko pa yata yan mapupuno. Every occasion lang or may lakad ako, nagpapa-pedicure. So, tingnan natin baka dito na yung taxi. Yeah. Okay, andito na tayo. Asia Nail Studio. Oh, okay siya.
Sao làm chân hoài? Ủa đau đầu hình chứ? Ờ,
Giờ bắt đầu chụp hình bằng tay. Giờ nãy nó có khuyên rồi, phải nói đi chụp hình là bằng tay.
Yeah.
Sao giống con trai quá vậy? Ủa vậy thì Ayan, tapos na tayo magpalinis ng kuko at ng sa paa. Pakita ko sa inyo yung sa paa. Ayan, oh. May daisy flowers. Cute, diba? So, lalakarin ko na lang papunta sa school. Magsusundo na tayo. So, saktong 3 o'clock na tapos. 2 hours. Tagal din ah. Kalgoorlie Courthouse. So, mga 5 minutes lang sa school na tayo. May I see? <laughs> What is that? <laughs> Wow! There's so many ribbons.
It looks like I'm McKillop now.
Wow! First. And the yellow one is?
No.
Third.
It looks like I'm bleeding, but it looks like I'm McKillop.
But it's not bleeding.
It is.
Oh, how bad.
I put my nail into it. Hindi, joke lang.
Ang ganda nung kasama ko, oh. Oh, how cute. <laughs> Ganyan pala pag <laughs> may athletics, ganyan magiging itsura. <laughs>
Ay, ako pala, may nasa mukha pala ako. Baka kailangan natin bilisan kasi may maglalaro kami nila.
Dito na ako sa bahay. So, manonood na ako ng Netflix. Mag-movie marathon na ako habang nagtutupi. Pero bago ang lahat, merienda muna tayo. Share ko sa inyo kung anong merienda ko today. Charan! Pansit canton with egg. Ayan, gusto ko sa egg yung sunny side up. Pero nabasag na siya. At syempre, hindi mawawala ang kape. <laughs> Coffee is life talaga eh. Di ba? The aroma of coffee makes me feel relaxed, refreshed, recharged. Next. Okay, bye guys! Thank you for watching!